Ako yung laging bida.
Ba bawa, eh, ano na, baka mabawas mo doon yung mga bata ng ulam.
Ay, naku, nini.
Ayun na yan.
<laughs> Ayan. Ulam po namin. Na, ito yung, ito po yung mga binuraot namin kanina doon.
Ikita, itagi, iganyan mo. Ayan.
Yun. Ayan, laki ng,
Iganyan mo. Iganyan.
Mamaya, mamaya, mamaya.
<laughs> ang laki ng ulo. <laughs> Ay!
Ay, talaga extra ng anak ko. Punas mo sa damit mo at uh, ano naman kita mamaya. Mamaya ka na manood.
Kaya lang kaya magka-aircon.
Oh, dito ka ay, oh.
Sabi man.
Doon. Talagang masilip sa cellphone. Nayupak na ko.
Mama.
Oh. Ay, doon ka nga ay, sa matabi ni Mami.
Oh, abot ako.
Abot ka.
Ayaw kita.
Gusto mo di makuha sa video.
No way! Sabi ito.
Ay, mukbang talaga to guys. Ang kanin namin, oh.
Ay, ito pala yung matinik. Ano, maganda sa to ay ano, prito.
Yung buwan-buwan. Buwan-buwan.
Ay, sabi nila, eh, masarap daw, ano eh. Masarap daw paksiwin. Ay, di pinaksiw ko.
Ano sabi?
Kuya Salve. Humingi din siya ng ano ay, sampu, isang buka. Hmm.
Ay, sarap guys ng pagsipsip ng ulo. Mm. Sibo ito guys, sibo.
<laughs> Di ba libre ang ulam? Basta kung masipag ka lang.
So, sibo ito guys, hindi ito buwan-buwan.
Masipag ka mamburaot, ang barure.
Masarap man din.
Masarap itong isda ito, matinik nga lang ito. Mm.
Anak, baka gusto niyo isda.
Namin. Ano ulam nila?
Karne. Ano akong tatlong takal, four hundred ten.
Ano man din yung nilagay dito? Tulo. Ito na yun.
Ikaw na pwede din kain eh. Prito.
Ngayon, may nilagay pala akong ulam ni inay doon sa harap. Kita mo.
Mm-mm. Nasa taas?
Mm-hmm. Ang hapunan.
Panghapon.
Mm. Tatlong takal lang ang binili ko. Hindi ko na puro ng mama nag-asawa, nag-asawa na rin sa isda. Ako may handa ng walis para hindi pumasok. Kasi hindi mo lang.
Nalulusutan.
Ah. <laughs> Laki ng aking tukod. <laughs>
Mama, mama, kakamay ako.
Wag na.
Para baga masarap magkamay.
Hmm, kamay man din ako.
Walang hinaw-hinaw.
<laughs> Yummy guys, mata ng sibo.
Diretso. Wala na yan guys, may abang yan.
<laughs> Minsan lang tayo makapagyabang guys. Kailangan natin gawin yung buwan-buwan ay gawin natin sibo.
Anak ko lang sana ng cellphone ko.
Mm. Sisipsipin natin yung nguso ng sibo.
Ano lang ang siling inilagay?
Sili?
Hindi na nilagay ng sili din.
Wala sili. Ayan oh. Baka dito ka nagpaglagay sa akin.
Hindi, tigigisa nga tayo ni na Kuya Saldi. Akin na nandito ate.
Hindi, wala naman nakain ng sili.
Ano ba ito na lang?
Mukbangers kayo.
Ano po ano? Ulo.
<laughs> Unahan kita sa mga ulo. <laughs> Mmm, yummy.
Akin na ito. Naunahan ko sa Ate Lina sa pinakabungo.
<laughs> Mm, sisip-sipin natin yung labi ng sibo. Mm.
Buhatin ko na. Buti nga tayo nauna-una. At may, di ko rin may apagbigyan si Kuya nun, di ba yung isang lalaki doon? Sabi ni Kuya Saldi, ay, ay naunahan ka na. Nahingi na ni Emily. <laughs> Eh, tapulok sana tayo ngayon. <laughs>
Sa bahay, nagaprito.
Ang inaano ko yung talagang tapulok na katulad dala ni Otoy ng minsan. Lalaki, nakakatuwa naman ay.
Sarap ng ihaw nun ay.
Ang sarap ng prito baya. Habang nakaprito ako, nakain ako. Ah.
Mm. Hindi makita, Emily.
Ha?